Mga Lodi, meron tayong ipaprank ngayon. Si Teddy Maglukot. Expected kasi nito mga Lodi, bibigyan ko siya ng malaki. So ngayon, ipaprank natin. 50 yung ibibigay muna natin sa kanya. Pag nagbago yung itsura ng mukha niya, saka natin bibigay yung 500. O, tara! O, tara! <laughs> Hello. Saan si Teddy?
Oh no! Huh? What?
Ano? Ano? Bigyan mo na. Wala na tara sa pera ko. Hindi ka naman nag-share eh. Paano kita bibigyan? Wala ka naman nag-share. Panay like ka lang. I-share mo naman. Paano kita mabibigyan? O, paano to?
Sir, yan.
Ito lang yung pera ko. Oh. Ano, ito lang eh.
Dagdagan mo na lang yan.
Hindi ka tumatanggap ng 50? Ha? Okay lang sa'yo yan? Okay lang sa'yo? Okay lang ba sa'yo yan? Eh, paano? Wala na tayong pera. Wala nang balance yung Facebook ko. Wala nang nag-viral. Oo, paano nag-viral? Di mo naman sinishare. Di ka...
Sir, eh, tignan mo.
Ang dami kong video. Iilan lang yung sinishare mo. Isang piraso video ko lang. Tapos, ang lakas manghingi. Di man nag-share. Nakakainis. Meron pa naman ng 500 dito. Ayun o.
Okay. Wala ka naman ng 500.
Tulog na sir.
Paano to? Saan kaya to? Panggasolina ko lang siguro to. Ano? Salatin mo nga kung peke. Salatin mo nga. Salat lang, huwag mong kunin. Ay. Ayun o. Ayun o. Bago mo. Hindi ka naman nag-share eh. Share mo lahat ng video ko dyan.
Oo.
Ibibigay ko sa'yo 500. Ano? Deal?
Oo.
Deal.
Sige, huwag ka mag-alala. Isip ko.
Lahat ng video ko, share mo ha.
Huwag ka bahala.
Ngayon na, ngayon na. Lahat ng video ko, share mo. Dali. 500 to oh. Ayun oh. Bagay na bagay oh.
Kaya,
Bagay na bagay oh. <laughs> Ay sus, wala to sa ayos ng tao to.
kita. Halika, halika.
Wala, hindi naman siya share. Akin na 50 ko. Ano? Ano yan? Hindi naman sinishare eh. Wala to sa ayos ng tao to. Sinasabi niyo share, ayaw, tamad-tamad. Sama ka dong.
Parang bata.
Yes, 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 yes. Parang bata, oh, parang bata, oh. Oh. Oh.
Ano ka? Dito dira mo. Ay, idol eh. Idol, thank you, idol ah.
Nakita ko pala yan.
Ah, oo, oo.
Kaya na pa nakita yan? Walang iya.
Idol.
<laughs>